Good morning, good morning mga ka-garden, mga ka-reels, mga ka-garden, kagala. Ito ay mais, ang daming mais oh. Ito, tignan nyo, may bunga na siya. Oh, ayan. Tsaka to. Ang dami ng bunga, no? Pwede na tong ano eh. Ayan, ang daming bunga, oh. Ayan, bunga ng mais. Ayan, daming bunga. Ayan. Puro mais, oh. Dami ng bunga tong mais nila. So, hindi natin alam kung anong variety nito. Kung pangbenta kasi ito, pwedeng puti. Puting mais. Or yung isa, yung sweet corn, dilaw. Yan, no? Pero meron din yung dilaw na mais, ginagawa namang feeds. Pakain sa alagang hayop katulad ng manok, baboy. Manok, baboy, ano pa? Isda. Ayan. Oh. Ang dami talagang mais, oh. Ilang hektarya kaya tong maisan na ito? Ayan, oh, ang dami talagang bunga tong mais nila. Nakakatuwa lang tignan pag ganito ng mga tanim mo, yung marami na siyang bunga. Ayan, oh. Lalaki. Laki ng bunga. So, tignan niyo naman, oh, kung gaano kaganda tong mais nila. Napakalago, no? Ayan. So, ano na to? Nasa probinsya tayo ng Pangasinan. Binalonan, Binalonan, Pangasinan na ito. Daming mais. Doon naman, mga yun, nakikita nyo, mga mangga. Puro mangga. Pag ganito ang tanim mo, napakaganda. Talagang tuwang-tuwa yung may-ari nito. Napakaganda. Ganda ng mais nila. Dami talaga. Nakita yung mga bunga, oh. Focus natin yung bunga. Ayan. Yan, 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 oh. Dami talaga, oh. Daming bunga. Maisan. Dami mais, oh. Hindi lang pala Isabela maraming nagtatanim ng mais. Ito rin pala dito sa Pangasinan. Daming mais. So paano? Hanggang dito na lang yung tungkol sa mga maisan, ha. Pwede rin ano to. Maliban sa palay, isa rin itong major crop. Maliban sa palay, itong mais.
So, thank you for watching, KA GARDEN KA GALA. Thank you for your support. God bless.